So magandang araw sa inyo mga ka-auto. Short video sharing lang uli. So itong ginagawa natin, itong crosswind ng tatay. So ang problema nito kahapon, paalis na, lumusot yung kanyang clutch. So ang ginawa ko, bumili na ako ng pyesa. Dahil akala ko pare-parehas lang ito, magkaiba naman pala. So ito yung nabili kong Clutch Master, ito ay IC ng brand. Tapos ito yung stock, yung kinalas na luma. So halos parehas naman siya dito sa housing. Ang pinagkaiba niya lang itong kanyang tornilyuhan thread. Kasi yung nabili ko mautdo, ayan. Ito mahaba. So kailangan mahaba kasi may spacer pa dito. So ngayon ang problema namin, di namin matanggal to. Kaya ang bala ko ngayon, bumili na lang ng tornilyo na ganito kahaba. Pipigilan na lang dito. Or kung hindi naman, baka madadala namin to dun sa talyer, patatanggal to para may kabit dito. Or kung may mabibiling ganito. So yun yung aming gagawin ngayon. So hindi ko na nabidyohan kahapon kasi dalas-dalas na ako. Kala ko magagawa namin. Eh madilim na. So hindi rin namin natapos. Napakahirap niyang kalasin kasi kung makikita niyo yan, kailangan niyang kalasin yung clutch pedal buo. Kasi napakahirap ng tornilyo niya. Dito siya nakalagay. Ang liit ng espasyo na pagkakalasan. Problema, wala pa tayong socket wrench, ratchet. So kailangan mong dukutin siya dito. Kaya ito tinanggal na rin namin. So yun lang. Update ko kayo mamaya.
A few moments later.
Ito mga ka-auto, nakabili na kami ng tornilyo. So magkasing haba siya. Ayan. Wala mabiling mismong ganito. So ito yung kasama niya, maliit. Wala mabiling ganito kasi patanggal namin. Hindi, bumili na lang ng tornilyo, mas nakamura pa. So balak lang namin dito, paglalagay nitong spacer dito sa loob, dito natin pipihitin sa loob pag ganyan, hanggang sa humigpit ng humigpit. Susukat naman siya, hindi naman siya tatama dito. So ngayon kakabit ko na. Kakabit ko na to. Ito mga ka-auto, naikabit na natin. Unahin nyo ikabit yung kanyang linya, fuel line. Tapos ito yung tornilyo doon sa loob. Ayan. So patatamain natin siya dito.
Tapos dito sa loob mga kauto, ito yung tornilyo. Kita nyo yun. Ayun doon. So doon natin isusuksok yung tornilyo. Sa butas na yun, medyo madilim lang. Ito. Ayan doon. So nakatapat na yun doon. Ayun. Ito. Hitaga. Ayan yan. Ito. Ayun. Ayan. Tutornilyuhan lang natin yan. Yun. So igpitan ko lang yan. So yan mga kauto, naikabit na natin. Ayun. So ngayon, ito naman ang kanyang clutch pedal. Ayan ang ating ilalagay. So patatamain lang natin yung kanyang mga butas doon sa tornilyo. Ayan. Ilalagay lang natin. Pasensya na kayo, mahirap nang mag-video habang gumagawa. Ayan, yun. Tatamain lang natin yan doon sa taas. Ayun, kabit ko muna. So nailagay na natin mga kauto. Ito, dito natin siya pipihitin. Kaya kailangan natin tanggalin to kasi ayun, yun yung tornilyo. Taga ayun, nandoon. Yun yung ating kailangan pihitin. Makita. Ayun. Tornilyo yun. Kailangan mag-focus. Kailangan may extension tayong ganito. Ayan. Yun doon. Yun na. Yun. Pihitin natin. Ito ay. Gawin ko lang muna ito. Mga ka-auto, naikabit na natin. Ayan.
Kaya pag nagpunta, ay nako, sarado ano.
Ayan. So ngayon, atin na lang lalagyan yung brake clutch fluid.
Hindi, pag linggo gaya na walang kwan.
So ito mga ka-auto, binaba na rin natin yung kanyang clutch slave. Yan, nilinis ko na rin kasi madumi. Para sure tayo na maayos na yung kanyang clutch system. So wala naman tong tagas. So nilinis ko na lang kasi madumi para tanggal na yung brake fluid na madumi. So pa-flashing na rin natin to. So ikakabit na lang natin to dun sa loob, sa baba. So mga ka-auto, ito naikabit na namin. Kanina natagas dito, kulang lang pala sa higpit. Sana wala nang tagas ngayon, hinigpitan lang. So ganyan na yung itsura niya. I-flush na din. Ngayon ito, may kagat na siya ngayon. Ayan o. Ayan. So panda rin natin. Ayan. So, testing. So ayan mga ka-auto, napasok na yung cambio niya. Ayan. First gear, second gear. So medyo mababa nga lang. Ayan. So okay lang yan kasi tataas pa naman yan. Pagka nagamit na nagamit. So road test lang namin yan. So ayan mga ka-auto, na-testing na natin, road test na namin. So okay na siya. So check lang natin ito lagi kung magbabawas, hindi maiwasan baka magkaroon ng leak. Tsaka nga pala, huwag natin kakalimutan basain yung maaaring natalsikan ng ating brake fluid kasi maaaring pagmula ng kalawang. So okay na to. Check na lang yung ating master lagi kasi kung nagbabawas, ibig sabihin maaari may leak dun sa ating mga binaklas. Yan. Yun lang. Kung nagustuhan nyo itong video to, bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakit nyo naman subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Yan. Salamat. So ayan na mga ka-auto. Paalis na. Check na. Ayan. Alis na. <laughs> Okay na. So ayan mga ka-auto. Nakabalik na ang mga tatay at inay. Nakasundo na kanina ng estudyante. So okay na, wala nang tagas yung Clutch Master. Hindi ko na pinakita kung paano ko siya binlade. Yon. Kasi minauna na akong video dun sa ating Liteace kung paano ako nag-bleed. So ganun lang din naman yung ginawa ko dito. Halos parehas lang. So ayun lang. So okay na to. Makakalayo na li. Nakatipid tayo. Ang nagastos lang ay yung brake fluid at saka yung clutch master. So nakatipid tayo ng labor. Ayan. Okay na to.